Ano?
Mm.
Ano yan?
Ah.
Tinulak ka.
Uy, Pilimon, ingat ka. Uy.
Bahala ka.
Uy. Buti kamay ka, Pilimon.
Bro, wala na bro.
Ayos lang si Pilimon.
Wala na yung malay.
Uy, Makiting. Ingat ka, Makiting.
Ting!
Ano, ano natin ang holy water?
Lagyan mo lagyan ng tubig. Mm.
Mm, mm. Ah, hapdi.
Ah, hapdos bro eh.
Hapdi niyan.
Ay, hapdos ay.
Mm. Oh, turok.
Oh, hapdos ay.
Mm.
Ah. Uh.
Ah, hapdi niyan. Ah, labanan mo, Makiting, para mawala yung kapangyarihan ng tiyanak na matagi sa'yo.
Tingnan niyo mukha mo. Hapdos eh. Lahat. So ngayon po ay puntahan po natin si Pilimon ngayon.
So yun mga ka-explore, no? Uh, bibisitahin namin si Pilimon.
At saka kasi po yung
Dahil nung last punta namin dito ay may mga tiyanak kaming na
uh, wala po si Pilimon no, kasi po ay nagtanong muna kami ba kung mayroon bang tiyanak na umaaligid sa kanilang uh, kanyang kubo, no?
uh, papansin sa paligid ng bahay niya. So kaso yung tiyanak ay hindi nakalapit sa bahay niya dahil sabi ni Mang Kiting ay nilagyan daw ni Pilimon ng pangontra.
Kasi po yung pagpunta po namin doon, wala siya.
Pero para makasiguro tayo, punta tayo dito kay Pilimon kung anong nangyari.
Uh, inaantay po namin mga kaidol, pinamasdan po namin yung kubo ni Pilimon ay mayroon pong tiyanak na
So kasi nung pagpunta namin sa kanya dito ay wala siya, kaya nag-aalala kami bakit wala siya at uh, may mga tiyanak pa sa paligid.
uh, yun, tanungin po namin hanapin po yung uh, tiyanak sa kubo po ni Pilimon.
So ito.
Mayroong bakod, parang may naglimit na
So dala pa rin natin yung ating napaka-epektibo, napaka-epektibo na pangontra na mahiwagang tubig o holy water na kinuha namin doon sa bundok. So kasama ko pa rin si Mang Kiting at si Sarge.
Kay Ma'am uh, Yoser from Qatar. Ma'am, maraming salamat po, ma'am.
Ito yung bahay ni Pilimon. Tao po. Tao po.
Ako'y isang anak mahirap.
Pilimon? May kumakanta.
Mababa raw ang aking pinag-aralan.
May kumakanta mga ka-explore.
Dito nang inabot ko, no right, no right pa ko. Paano na ngayon ang buhay ko, bro?
Bro, abi na ko si...
Ay, kayo pala, bro. Ha? Ay, isang kahit isang tuka, kaya mulay mga duka.
Abi na ko kinsa... Si Pilimon kumakanta. Bro, ang ganda ng lyrics.
Ha?
Talagang na nakakaiyak.
Ah?
Nakakaiyak talaga.
Hindi, uh, nagkopya lang ako ng ano bro ni uh, ni ano Freddie Aguilar.
Ha? Freddie Aguilar?
Uh, uh, si Mang Kiting magturo sa akin.
So, nakakaiyak yung kanta niya. Ang title nun ay Dukha at inaawit daw ni Freddie Aguilar. Nakakaiyak talaga.
Ha? <laughs> Makaiyak ba yun, bro?
Hindi ko marunong kumakanta.
Bro, yung <laughs> video bro, <laughs> wala ng ilaw. <laughs>
Ano ba yun? Hindi ba yan lubat?
Hindi man, bro. Walang ilaw.
Ay, naka, naka front cam ka.
Ha?
Naka front cam ka. Pilimon, bakit wala ka dito nung pumunta kami dito nung nakaraan?
Wala, wala ako dito bro. Yung ano na, mayroon akong work bro.
Saan ka nagpunta nun? Anong work?
Mayroon akong trabaho.
Anong trabaho mo nun?
Ah, para makabigas tayo, yung makakain, ganyan-ganyan lang.
Saan ka nagpunta nun? Hindi, gabi kami nagpunta dito, wala ka.
Ha?
Gabi.
Gabi?
Hmm.
Uy, kung gabi nakapunta kayo dito, siguro uh, antok na kami.
Wala. Hindi, pinasok namin yung bahay mo.
Ha?
<laughs> Pinasok namin, wala ka, wala.
Walang tao dito.
Oh, walang tao.
Baka
Maliban sa maliit na tuta doon. Na, na, ha?
impossible.
Wala ka talaga dito.
<laughs>
At ah, uh, wala.
Taga dito ako, imposible, wala ako dito.
Wala ka dito talaga. At nag-alala kami dahil wala ka, tapos
Parang pumapunta kayo sa may ilog yata na ano ha.
di ka ba nangunguha ng palaka?
Wala, wala ako nang ng plaka.
Ang ano palaka.
Ay, yung anong araw bro?
Gabi na.
Oh, ah, anong araw yun, Pilimon?
Mga siguro Sabado.
Ah, anong gabi? Anong gabi siguro?
Ay, anong gabi?
Oh, anong gabi?
Uh,
Sabado ng gabi, ano, ano?
Sabado.
Ha?
ano sa
Sabado ng gabi.
Sabado ng gabi daw.
Sabado ng gabi?
Sabado ng dilim.
Oh. Kasi gabi kami nagpunta, hindi araw.
Hindi. Wala, siguro wala ako dito bro.
Kasi yung yung aso mo, yung aso mo nandun po sa baba.
Wala nga.
Ah, uh, pasensya lang kayo no.
Hmm.
Ah,
Hindi, ayos lang. Nag-aalala lang kami ba kasi wala ka dito. Tapos, ang ganito kasi yan, Pilimon. Habang nagmamasid kami dito sa paligid ng bahay mo, may naririnig kami mga iyak ng sanggol sa paligid. Pero pero hindi sila makalapit dito.
anong anong naki
Parang na, nagmamasid lang sila ba?
Nasa paligid lang ba, hindi makalapit.
Oo.
ano anong naka ano dito bro? Anong na anuhan nyo?
Mga, eh, mga iyak nga ng sanggol.
I- iyak ng
Oh, pero
Tiyanak ba, tiyanak?
ay yung mga tiyanak.
oh, parang ganun ba? Mahina lang sila. Mahina lang yung boses.
Ah, yan. Ay, yan bro. Hindi lang ako mag ganyan. Ah, mayroon akong ginalagay yun sa mga paligid sa bahay ko.
Mahina.
Kasi yung ano, para ma para mahina sila.
May bakod lang nilagay.
Kasi masakit, para masakitan yun. Ano, hindi lang makalapit sa amin.
Oh, may, lag- may inilagay kang pangontra dito sa mga bakuran mo para hindi sila makalapit.
No? Ah, oo. Uh, nakakanta lang ako gani dito, no?
Hmm.
Naabutan nyo ako. Ah, kasi yung ganyan-ganyan lang. Pasensya lang kayo. Ah, basi naka ano lang kayo dito, no? Ah, pasalamat gani ako nga nakapunta kayo kay para
Oo. Mm.
So,
Ganun na yung lapit na yung mayroong pang araw, mayroong mga tinig dito yung ano.
kaya hindi naka kaya hindi nakapasok yung tiyanak dahil may nilagay na pangontra si Pilimon. So, hindi ka ba natatakot, bro?
Ah, bakit matatakot pa ako? Lapit lang bahay ko. No? Ang totoo lang bro, ang dito, hindi ako matakot bro.
Mm.
Kasi yung sa ano dito, dito ang bahay ko.
Mm.
Paano ko matatakot nga dito ng bahay ko?
Ah, ganito na lang, Pilimon. Hanapin natin yung mga tiyanak na yan kasi parang namimihasa na sila, dumadami ba? Marami ng mga inatake. Ah, tutugisin natin yan ngayong gabi.
Ah, yun guys, hindi. Ah, ano pa?
Sige, sige. Tugisin natin yan, bro Pilimon. Kasi wala sila dito sa loob ng bakuran pero, pero nandyan lang sila sa paligid.
Yan bro.
Diyan, diyan sa ibaba. Uy. Oh, Pili, ba, Makiting, mag-ingat ka.
Yan bro. Yung ano, ang kuya ni Mudukyo yan.
Ha?
Ang kuya ni Mudukyo.
Doon na si Pili, si Makiting. Pilimon.
Ito yung mga ano dyan.
Mm.
Hmm, may alaga pala dito sa Dukyo.
Pilimon.
Hmm.
Diyan, diyan namin sa ibaba naririnig yung mga ah, boses ng oh.
Yung mga tinig. Oh, alam na, alam natin yan.
Boses. Kaso lang ma mahihina sila, parang parang ano sila ba, gustong lumapit pero di makalapit.
Pero na, naluluya yung ano ko bro dito, yung mga paa ko.
Ha? Bakit? Bakit nanghihina yan?
Kasi yung uh, uh, kung sa atin yan, ako may alam dyan sa paligid, di ba?
Hmm. Ganun ba? Tara, puntahan natin.
Ikaw kung pupunta tayo, si Mang Kiting, umuuna pa rin sa atin.
Di, di, dyan. Pa, parang nandyan lang kasi wag na tayong pumunta doon sa malayo.
Ha?
Parang nandyan lang kasi, uh, duda ko nandyan lang kasi yung naririnig ko, napapansin ko, parang nandyan lang talaga sila.
Oh, totoo bro.
Huwag na tayong pumunta doon sa malayo.
Bro, ma- masakit yung mga katawan ko bro.
Masayak, masakit.
Masakit yung katawan ko. Itong sinasabi nila bro.
Magiting. Nandito banda oh. Dito, dito. Mahina lang yung boses niya.
Sabi niya bro. Kwe! Kwe!
Iba, iba, ibang wakwak, wakwak, ano, kwe.
Ano, ano yan bro? Ha?
Iba yun.
Gin si, si ano, si Charles Adventure ug si Mang Kiting.
Ako, delikado tong ano dito, Pilimon. Kaun, ma,
Oh, totoo yan. Sa totoo lang yan bro.
hmm.
Yung unang-unang ula, uh, umuulan dito. Dito kami na ano tutulog.
Yan.
No, lapit lang dito. Pero hindi kami makaalam bro kung mayroon ng ano nalulumpag yung lupa.
Delikado dito. Uy, la. Nadia man kita ngo. Nandyan. Diyan, diyan banda. Diyan ka lang, Pilimon. Sabihan mo lang kami kung saan banda.
Ah.
Nadia, oh.
Ingat kayo ha. Ingat kayo bro. Ayun guys.
Dito sa ibaba. Dito sa ibaba.
Tinulungan kami yung apat. Kasi yung dito guys nasa ano.
Ha? Di makita? Ma- makapal kasi yung damo.
Bro. Ingat ka bro.
Hmm.
Ah, uh, tsaka yung ano kaya uh, Kalsa Adventure.
Dito, dito.
Sa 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 ano.
Oh. Uy. Lala, andun. Tumakbo, tumakbo.
Lala, lala. Bro. Ano?
Ha? Ano?
Yung tumakbo dyan bro.
Dito. Sige, sige. Sige.
Ingat bro, ingat bro. Mayroon nagtakbo dyan bro.
Sige.
Ha?
Ha?
Dito, dito. Dito na bro.
Dito, dito.
Bro.
Uy, la.
Lala. Bro.
Nandun, nandun. Uy.
Bro, gumalaw.
Tapang nito ah. Ingat kayo, ingat.
Bro, ingat ka dyan bro. Ikaw lang mag-isa bro.
Ay, may dala naman tayong pangontra.
Nakita mo dyan, bro?
Nandito banda, no?
Oo.
Pakinggan muna natin yung uh, iyak niya kung saan talaga banda. Parang dito mga ka-explore.
Dito, bro.
Dito tayo babaw.
Nandyan sa ano, baba. Bro!
Hoy! Dito, dito!
Saan?
Talagi di oh.
Oh.
Lah, my goodness eh.
Saan ba?
Nandito bro!
Saan bro?
Dito! Ang tapang ng boses. Oh, ang tapang! Ang tapang ng boses! Mm, mm, oh!
Nandiyan bro!
Oh!
Bro, bro!
Yan.
Ang kiting! Alalayan mo si Dukyo!
Bumaba siya, bumaba siya. Nasaktan siya, nasaktan.
Yung ano, yung katawan ko.
Uy, Mangkiting!
Lala!
Ingat ka, Mangkiting!
Ang kiting!
Ayos ka lang ba, Mangkiting? Ha?
Ayos lang ko bro.
Ayos ka lang?
Nasaan na?
Nandito, nandito. Marami sila, bro.
Ha?
Marami.
Bisan mo nga.
Yan tayo ng ano.
Yung uliwat na natin, tulong tara natin.
Mara, marami. Marami. Marami sila dito. Nandun, nandun sa baba. Napuruhan ko yung isa dito kanina. Nanghina siya.
Dito.
Ha, pa, pa, uh, lumalayo siya.
Ano, nasugatan pa ako. At dalawa yung hiwa yung ano, ewan tubig.
Uh, yung
Nasugatan ka ba?
Sugatan ako bro.
Oh, mag-ingat ka.
uh, yun
Akala ko bro, hindi ko ma, ano. Kasi madaming bato. Dito, dito yun, tumakbo dito bro.
Dito, dito. Dito, dito.
Tumakbo dito, tumakbo dito. Meron dyan.
Hmm.
Kaya tahimik.
Bro, bro, tatlo.
Progress natin manok.
Tatlo yung umiiyak.
Charles!
Tatlo.
Dito ka tatlo dito.
Pagtulungan natin to.
May isa dyan.
Pagtulungan natin to.
Dito na pala may tatlo dito.
Tatlo, tatlo sila, tatlo. Sige, sige.
Palibutan natin. Bro.
Ayan, nandyan, nandyan, nandyan banda. Oh, mag-ingat ka.
Nasaan, nasaan?
Sige.
Sa, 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 sa.
Sige. Birahan natin. Sige, one, two, three.
One, two, three.
Mm, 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 mm.
Yan, gabo.
Ha?
Wala. Wala.
Ha? Bro, bro, napuruhan bro.
Bro na.
Nanghina yung boses nila.
Napuruhan mga kaidol.
Palo up, palo up. Di pa.
Apa natin?
Mm, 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 mm.
Hmm.
Yun. Mm, mm. Ayan. Bro, nawala na yung boses bro.
Wala na.
Nawala na.
Bro, nandyan pa bro.
Sarge, may naririnig ka pang boses dyan?
Nawala na.
Wala na? Ikaw, Pilimon, may naririnig ka pang boses?
Wala naman dito bro.
Wala na? Bro, wala na bro.
Wala na.
Kaya umakyat ko Bro, bro, ay bumaba ko dyan.
Wala na, wala na.
Mayroon kong ano,
So yung mga kadol,
Ayan o, nawala na yung boses.
baka ano dyan.
na napuruan ko mga kadol.
Napuruhan namin.
So ako din, napuruan din ako mga kadol.
Oh, mag-ingat ka talaga, Mang Kiting.
May sugat mga kadol.
So, nadula si Mang Kiting noon doon sa ibabaw. Ah, bumagsak si Mang Kiting dito. Ah, dyan, dyan banda. Sa unahan kay Sarge.
Kinagat akong tiyanak.
Ano? So, pakinggan natin mabuti kung meron pa tayong mapapansin mga ka-explore.
Nandito pala sa paligid namin. So kaya ko antakin yung ano yung si dito.
Pero pakita niyo holy water bro.
Kasi nang nang doon si ano si Third Adventure o si Mang Kiting no.
Saka na tayo bro. May dala din akong rosaryo.
Si do ah uh,
So, ayan mga ka-explore, no? Ah, wala na tayong naririnig.
bro, kaya ko akitan ko to bro.
Ah, lilisanin na namin tong lugar na ito. Ah, makibalita na lang kami kay Pilimon kung ah, meron pa ulit maririnig.
Malalim to bro.
Uy, Pilimon, ingat ka! Uy!
Bahala na.
Uy!
Wow! Bahala na.
Putik kamay ka, Pilimon.
Bro, wala na bro. Success bro, success.
Ha?
Success bro tayo.
Ayos lang si Pilimon.
Ayos lang yan. Baka na ano yan? Baka na wala yung malay.
Puntahan, puntahan mo.
Sakit bro.
Oh, wala pala. Gising pala bro. Ha?
Hmm.
Ano? <laughs> Bro, ano yan?
Hmm. Ako na naman yung nadulas, bro. Ah.
Baka may duwende dyan, tinulak ka.
Baka may punso dyan na
Hindi, nadulas ako.
Ha?
apakan ha.
Nadulas ako.
Baka may punso ba?
Ayun, ang daming sugat yung ano ko bro, paa. Kamay ko. Parang kinambrot ng tiyanak na hindi ko lang namalayan.
Ha?
Yun.
Labi, dumugo talaga, oh.
Hmm.
Bro, bubuin mo na ng ano bro.
Nandito pa.
Dami mong sugat, Mang Kiting.
Eh, alalayin mo natin yung ano.
Lagyan mo na.
Ano natin ang water?
Lagyan ng tubig.
Mm, mm.
Mm.
Ah, hapdi.
Ah, hapdos bro.
Hapdi niyan.
Bro, ay hapdos ay. Oh, hapdos ay.
Mm, oh, turok. Mm.
Ah.
Ah.
Ah, hapdi niyan. Ah, labanan mo, Mang Kiting, para mawala yung kapangyarihan ng tiyanak na matagi sa'yo.
Tignan yung mukha mo.
Hapdos ay.
Si Pilimon.
Pilimon, okay ka ra, Pilimon? Ha?
Ano nangyari sa'yo, Pilimon? Parang nangihina yan bro.
Okay ra ka? Ano nangyari?
Bro, walang problema. Bro, kaya ko to.
Ha?
Kaya to.
Kaya mo ba?
Nung sa mga cellphone mo bro.
Sobra pag baba ko dyan.
Huh?
Sobrang layo niya no?
Bakit yan kadumaan?
Doon sa itaas hanggang dito. Sige, sige, sige. So, bro, tulungan muna natin si Pilimon na makaakyat babalik doon sa ibabaw.
So yun mga kadol, ah.